Charlotte. Allah! So this is the final hit of ladies. So nandito pa rin tayo mga idol sa Molave, Zamboanga del Sur.
Okay, get ready, veterans. Get ready, veteran category. Get ready, veteran.
Final hit.
Ready, veteran category.
All shot. All shot by Zyrah Paco. AJ Kulot. Charlotte Gallarde. Bartobar, Charlotte. Hala! Hala ka, grabe AJ Kulot mga idol. Ilupad mga idol ang lapukan. Grabe nga Bartobar mga idol. AJ Kulot versus Zyrah Paco.
Syra Paco partner. Tyra, then Laila Guro.
On. Up, up, up. Oh, ayun mga idol, leading AJ Kulot.
Laila Guro. Kakulo. Si Kulot. Si Kulot na muna. Laila Paco kadua. Janet Gallarde.
AJ Kulot, Zyrah Paco, and Laila Guro. So nasa ikaw pa Charlotte Gallarde mga idol. Hala ka, grabe AJ Kulot mga idol. Giunsa man to. Grabe nga bata bay. Oh, AJ Kulot from Guimaras mga idol. Power kayo mga idol. AJ Kulot. Ayun na mga idol. Hala ka. Zyrah Paco, Laila Guro.
Ichi Kulot, Lapukan, Syra Paco. Laila Guro.
Nakuha, nakuha Syra, nakuha. Yun na, AJ Kulot.
Tabangin na. Tabangin, tabangin.
Zyrah Paco. Ah, Laila Guro, Zyrah Paco. So, nawala Charlotte. Nawala si Charlotte mga idol. Ayun na, napalungan. Charlotte Gallarde. Yay, natumba si Laila. Natumba si Laila Guro.
Wala Laila Guro. Wa. Naguna.
Nawala si Laila Ara,
Hala ka, nagwawala na Zyrah Paco.
Laila Guro, number 3.
Ayan mga idol, lumahabol. AJ Kulot pa rin leading. Malapit na, malapit na. Lumahabol, Zyrah Paco. So, leading pa rin, AJ Kulot, Zyrah Paco. Ah! Tumba na po sila ila. So, AJ Kulot pa rin mga idol. Hala ka, malapit na. So, first yun si Juan, AJ Kulot. So, AJ Kulot mga idol.
Okay, mga madam people, sana'y nag-enjoy pa rin kayo kahit na konting padaanan natin. Sana po'y nag-enjoy ang lahat, no? Kahit na
Hala!
uy, pagpaganay
Oh, nagkadikit ang duha, partner.
Si Laila na, sunod si
Wala na, wala daog na sila.
Adaog na!
Oh. Wa pa nagkahuman, partner.
Abi ko, daog na, daog na di ay.
Oh.
Ay, na nangyayari sa mga ladies natin. Dito ni mag-iwas ni sila, partner, sa ano, motor series sa
Sikan lang Zyrah mga idol, sikan. First, AJ Kulot.
Yan sa makina, partner.
Grabe AJ Kulot mga idol.
Sa Rojas.